Good morning, it's four A M. Dito kami sa N A I A, N A I A Terminal two.
<laughs>
Hey! Uh, we are going to Palawan, Puerto Princesa, and mamayang gabi nasa El Nido kami. If merong mga subscriber sa channel na to na nakakapanood and you are from Puerto Princesa or you are from El Nido, kita-kita tayo doon. In case that you want to have any questions, feel free. Kung may oras tayo. Aray ko, anak! Pwede ko kayo mabigyan, uh, ng tips.
Chicharon?
Ne, tips, anak. Kung gusto nilang magnegosyo.
Ano yung tips?
Kung meron silang mga tanong, you can ask me personally kung nandun kayo sa location namin sa El Nido. And also, twenty-four and twenty-five, uh, mag-stay naman kami ng Puerto Princesa. Okay? So, there. You can ask me personally kung meron kayong mga questions about cooking, also sa mga ingredients, sa mga processes. This is your time, Palawan. Mga taga Palawan, this is your time para matanong ako personally. I know hindi ko na sasagot lahat ng mga questions, pero might as well, no, kung saan, kung saan kami pupunta na magta-travel ng family. Uh, I will let you know.
Dito po kami sa airport.
Uh, yeah, hopefully sa ano na, no? Japan naman susunod, no? Japan or Hong Kong.
Japan na lang.
Japan. Oh, Japan daw. Kung may pagkakataon, punta rin kami ng Japan. Iipon muna kami ng pambilin ticket.
<laughs>
<laughs> Ha? Magtitinda muna kami.
Uy, sarap.
Para rin meron tayong meet and greet. For the meanwhile, dito muna tayo domestic. Meet and greet tayo sa Palawan, Puerto Princesa, and also sa El Nido. If anyone from that location na papanood tong video natin, then uh, paano ba? Ganda kasi, marami akong maibibigay sa inyo. Any questions, ibato nyo sa akin and I will be glad to answer those inquiries para mas maging mabilis yung progress ng pagnenegosyo ninyo. Okay? Okay? Alright.
Shout out sa mga bataan dyan.
So,
Ma, anong ulam?
<laughs> Bye-bye ka na. Bye.
Shout out sa mga kabataan dyan. Ma, anong ulam? Magluto ka daw ng ulam.